Mabuhay, mga naghahanap ng karunungan at mga tagapangalaga ng sinaunang kaalaman. Mula sa kaibuturan ng mga tradisyon at misteryo ng ating lahi, muli tayong maglalakbay sa mundo ng mga paniniwala, babala at mga lihim na sumasayaw sa hangin. Sa bawat araw na lumilipas, may nakatagong kwento, isang sikreto na naghihintay na ibunyag. At sa araw na ito, ika-6 ng Nobyembre, ay hindi naiiba. Mag-ingat! Ang dilim ay may mga mata. Huwag magkamali. Ika-6 ng Nobyembre. Sa kalendaryo ng simbahan, ito ay tila isang ordinaryong araw. Ngunit sa ilalim ng ibabaw na iyon, para sa mga may kakayahang makinig, ito ay araw ng mga lihim na bulong. Isang panahon kung saan ang mga hangganan sa pagitan ng ating mundo at ng kabilang buhay ay tila mas manipis, mas malabo, at mas madaling tawirin. Matatagpuan natin ang araw na ito sa gitna ng Nobyembre, ang buwan na itinatalaga para sa paggunita sa mga yumaong kaluluwa, kung saan ang bawat panalangin, bawat alaala, at bawat ritual ay nag-iiwan ng isang marka sa espiritual na tanawin. Ang buwang ito ay nagsisimula sa Undas, ang araw ng mga patay, kung saan ang buong kapuluan ay gumugol ng oras sa paglilinis ng mga libingan, pag-aalay ng mga bulaklak at kandila, at pagdarasal para sa mga yumao. Bagamat nakalipas na ang aktwal na araw ng Undas, ang enerhiya at presensya ng mga kaluluwa ay pinaniniwalaang nananatili sa ating paligid. Ang ika-6 pa ng Nobyembre ay nagiging tulay, isang araw kung saan ang mga bulong ng nakaraan ay mas malinaw na naririnig at ang mga babala ng mga ninuno ay mas matinding nararamdaman. Ito ay panahon ng pagmuni-muni, paggalang at pag-iingat kung saan ang bawat aksyon ay maaaring magkaroon ng malalim na kahihinatnan. Sa kontekstong panrelihiyon, ang ikasaklam ng Nobyembre ay ginugunita ang iba't ibang santo. Ngunit sa kulturang Filipino na malalim ang pagkakaugat sa Katolisismo, maaari nating bigyang pansin si San Leonardo ng Noblac. Si San Leonardo, na tinatawag ding patron ng mga bilanggo, ay kilala sa kanyang habag at kapangyarihang magpalaya. Ang kanyang buhay ay puno ng mga himala at dedikasyon sa pagtulong sa mga nasa pagkakagapos, maging pisikal man o espiritual. Sa araw na ito, ang mga deboto ay lumalapit kay San Leonardo na may iba't ibang panalangin para sa kalayaan mula sa mga pagsubok, para sa ligtas na panganganak, para sa paggaling mula sa karamdaman, at para sa proteksyon mula sa mga panganib.
Ang kanyang kwento ay nagbibigay inspirasyon sa mga Filipino na humarap sa hirap ng buhay, na umaasang mayroong kapangyarihang makapagpalaya sa kanila mula sa anumang uri ng pagkakagapos. Ngunit, bago pa man dumating ang Katolisismo, ang mga sinaunang Filipino ay may sariling mga paniniwala at ritual. Ang Araw ng Mga Lihim na Bulong ay maaaring maging isang modernong salamin ng matandang paggalang sa mga kaluluwa, mga espiritu ng kalikasan at mga engkanto. Sa mga araw na tulad nito, ang mga albularyo at manggagamot ay maaaring mas maging aktibo, naghahanap ng mga panggagamot o nagbabasa ng mga palatandaan. Sinasabing ang mga panalangin sa araw na ito ay mas malakas at ang mga ginagawang ritual ay mas mabisa, lalo na kung ang intensyon ay pagpapalaya at proteksyon. Ngayon, ating suriin ang buhay at mga himala ng isang santong maaaring nagbibigay liwanag sa mga pinagdaraanan natin sa Araw ng Mga Lihim na Bulong. Isipin ninyo ang mga lupain ng Pransya noong ikalimang siglo. Isang marangal na kabalyero, nagngangalang Leonardo, ang nagsilbi sa korte ni Haring Clovis III. Ngunit ang puso ni Leonardo ay hindi nasisiyahan sa karangyaan at kapangyarihan ng mundo. Isang araw, nakilala niya si Saint Remigius, ang obispo ng Reims, na siyang nag-akay sa kanya tungo sa pananampalatayang Kristiyano. Ang pagbabago ni Leonardo ay hindi lamang sa paniniwala, ito ay sa buong kanyang pagkatao. Iginawad niya ang kanyang buhay sa Diyos at sa paglilingkod sa kapwa. Ngunit ang kanyang paglilingkod ay hindi karaniwan. Si Leonardo ay nagkaroon ng natatanging biyaya, ang kapangyarihang magpalaya. Hindi lamang niya pinakawalan ang mga bilanggo sa pisikal na paraan sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang impluwensya sa hari, kundi pinagaling din niya ang mga may sakit at pinawi ang pagdurusa ng mga nahihirapan. Isipin ang isang bilanggo, nakakulong sa madilim at malamig na selda, walang pag-asa. Ngunit darating si Leonardo, hindi bilang isang sundalo o hukom, kundi bilang isang tagapaghatid ng awa. Sa kanyang pagdarasal, ang mga kandado ay kusang bumukas, ang mga tanikala ay kumakalampag at bumibitaw, at ang mga bilanggo ay nagiging malaya. Hindi ito simpleng kwento. Ito ay isang serye ng mga himala na nagpatunay sa kanyang misyon. May isang alamat na nagsasabing, nang malaman ni Haring Clovis ang kanyang kapangyarihan, binigyan niya si Leonardo ng kalayaan na palayain ang sinumang bilanggo na kanyang nanaisin.
Isang kapangyarihang hindi ipinagagamit sa paghihiganti o personal na kapakinabangan, kundi sa habag lamang. Si Leonardo ay pinaniniwalaang nagpalaya ng hindi mabilang na bilang ng mga tao, kabilang ang mga nabihag sa mga digmaan. Matapos niyang iwanan ang korte, siya ay naging isang ermitanyo, nagtayo ng isang monasteryo at ipinagpatuloy ang kanyang paglilingkod sa Diyos at sa mga tao, partikular sa mga nangangailangan ng kalayaan at pagpapagaling. Ang kanyang lugar ay naging isang kanlungan kung saan ang mga pinahirapan ay makakahanap ng kapayapaan at pagpapalaya. Sa araw ng mga lihim na bulong, ang diwa ni San Leonardo ay nananahan, nagpapaalala sa atin na mayroong pag-asa para sa kalayaan mula sa anumang pagkakagapos, maging ito ay isang pisikal na kulungan, isang masamang bisyo, o isang espiritual na pasanin. Ngayon, dumako tayo sa mga palatandaan ng tadhana na maaaring magpakita sa atin sa araw na ito. Mga palatandaan ng tadhana, mga lihim na mensahe ng araw, mga pamahiin ng panahon at pag-ani. Kung ang ika-6 ng Nobyembre ay may sikat ng araw sa umaga, ngunit umuulan sa hapon, nangangahulugan ito na darating ang isang masaganang ani sa susunod na taon, lalo na sa mga palay at mais. Ang pag-ulan ay naglilinis ng lupa, habang ang araw ay nagpapahiwatig ng pagtubo. Kung ang hangin ay malakas at pilit na bumubulong sa mga bintana, babala ito na may darating na pagsubok o hindi inaasahang balita. Maghanda sa mga posibleng pagbabago o hamon. Ang paglitaw ng bahaghari, rainbow, sa araw na ito, kahit pagkatapos ng maikling pag-ulan, tanda ng isang espesyal na pagpapala o isang solusyon sa matagal ng problema ang nalalapit. Ito ay isang paalala na may pag-asa pagkatapos ng bawat bagyo. Kung ang isang ibon, lalo na ang pipit, ay lumipad at pumasok sa loob ng bahay, tanda ito ng pagbisita ng isang yumaong mahal sa buhay o kaya'y isang hindi inaasahang balita mula sa malayo. Kung ang ibon ay payapa, magandang balita. Kung balisa, isang babala. Ang biglang paglamig ng panahon ng walang malinaw na dahilan, senyales ito na may mga espiritu sa paligid. Mag-ingat sa mga salita at kilos at magbigay galang sa mga hindi nakikita. Mga pamahiin ng bahay at pamumuhay. Kung bumagsak ang kutsara o tinidor sa sahig, may darating na bisita. Ang kutsara ay babae, ang tinidor ay lalaki. Kung sabay, mag-asawa.
Ang pangangati ng palad, lalo na sa kanang kamay, nangangahulugan ng pagtanggap ng pera. Kung sa kaliwang kamay, maglalabas ka ng pera. Kung makati ang dalawa, may darating at aalis na yaman. Ang paghuni ng butiki o tuko sa araw na ito, lalo na kung malapit sa iyo, maaaring ito ay isang babala o paalala mula sa mga lamang lupa o engkanto. Magbigay galang at huwag itong balewalain. Ang pagkadapa ng isang taong nagmamadali, babala na dahan-dahan sa mga desisyon. May maaaring hindi kanais-nais na resulta kung mamadaliin ang isang bagay. Ang pagkadiskubre ng isang sirang bagay na matagal nang hindi napapansin. Senyales na kailangan mong ayusin ang isang isyu sa iyong buhay na matagal nang hindi mo pinapansin. Mga kahulugan ng panaginip sa gabing ito. Ang mga panaginip sa gabing ito ay pinaniniwalaang mas malalim ang kahulugan at maaaring maglaman ng mga mensahe mula sa kabilang buhay o ng mga palatandaan para sa iyong kinabukasan. Tubig. Malinis na tubig, nagpapahiwatig ng kalinisan ng kaluluwa, kapayapaan at mga darating na biyaya. Maaari ring mangahulugan ng paglilinaw sa isang gusot na sitwasyon. Maruming tubig, babala sa mga paparating na problema, emosyonal na kaguluhan o kasamaan. Mangangailangan ng paglilinis at pag-iingat. Ahas. Ahas, kadalasang simbolo ng taksil na kaibigan, panganib o pagtataksil. Mag-ingat sa mga taong malapit sa iyo. Kung napatay ang ahas, tagumpay laban sa mga kaaway o paglampas sa isang malaking pagsubok. Paglipad. Paglipad ng malaya at walang takot. Kalayaan, tagumpay, at pagkamit ng mga pangarap. Ipinapahiwatig ang paglampas sa mga limitasyon. Paglipad ng may kahirapan o pagbagsak, kawalan ng kontrol, pagkabigo, o pagdududa sa sarili. Kailangan mong muling suriin ang iyong mga layunin. Yumaong kamag-anak. Kung makita ang yumaong kamag-anak na masaya at payapa, tanda ng kanilang kapayapaan sa kabilang buhay at pagpapala sa iyo. Maaari itong maging paalala na pakinggan ang kanilang mga dating payo. Kung malungkot o may babala ang yumaong kamag-anak, mayroon silang mensahe o babala para sa iyo. Pakinggan ang sinasabi nila o damhin ang kanilang presensya, maaaring kailangan mong mag-ingat sa isang bagay. Pagkahulog.
Pagkahulog mula sa mataas na lugar, kawalan ng kontrol sa isang sitwasyon, pagkabigo o takot sa pagkabigo, maaari ring mangahulugan ng pagkawala ng kapangyarihan o posisyon. Mga ipinanganak sa araw na ito. Ang mga ipinanganak sa araw ng mga lihim na bulong ay pinaniniwalaang may malalim na koneksyon sa espiritual na mundo. Sila ay madalas na matalino, intuitive, at may malakas na panloob na lakas. Karakter. Sila ay likas na sensitibo, madalas na nakadarama ng mga emosyon at enerhiya sa kanilang paligid na hindi nararamdaman ng iba. Sila ay tapat, mapagmahal, at may malalim na pagpapahalaga sa pamilya at mga tradisyon. Maaari silang maging tahimik at mapagmasid, mas gustong pakinggan kaysa magsalita. Mayroon silang likas na pag-uugali ng pagiging tagapagtanggol at mapagmahal sa kapayapaan, tadhana. Ang kanilang buhay ay puno ng misteryo at pagbabago. Sila ay maaaring humarap sa maraming hamon sa murang edad, ngunit sila ay lalabas na mas malakas at mas matatag. Marami sa kanila ang nagiging tagapayo, manggagamot o mga taong may malalim na impluwensya sa kanilang komunidad, nagbibigay liwanag at gabay. Sila ay tila may natural na kakayahang makakita sa likod ng mga bagay, nakikinig sa mga lihim na bulong ng mundo. Mga iminumungkahing pangalan, ipinagdiriwang ang kapistahan sa Nobyembre 6. Sa araw na ito, ipinagdiriwang din ng simbahan ang kapistahan ng mga santo at beato. Ilan sa mga ito ay sina Saint Leonard ng Noblac, ang aming pinag-usapan, patron ng mga bilanggo, Blessed Nuno of Saint Mary, isang Portuges na general na naging monghe, kilala sa kanyang kabanalan at katapangan. Saint Melaine ng Rennes, isang obispo na kilala sa kanyang pamumuno at pagtatanggol sa simbahan. Kung ikaw ay ipinanganak sa araw na ito, ang iyong buhay ay maaaring maging simbolo ng proteksyon, kalayaan, at gabay para sa iyong kapwa. Ikaw ay maaaring isang ilaw sa dilim. Ngayon, dumako tayo sa mga tradisyon at ritual na nagbibigay buhay sa araw na ito. Ito ang mga bagay na maaari nating gawin upang mapanatili ang kapayapaan, makakuha ng biyaya, at magbigay galang sa mga puwersa sa paligid natin.
Mga tradisyon at ritual, mga hakbang tungo sa proteksyon at biyaya. 1. Ritual ng panalangin para sa mga yumaong kaluluwa. Layunin: upang gabayan ang mga kaluluwa ng mga mahal sa buhay, hilingin ang kanilang pagpapala at panatilihin ang koneksyon sa kanila. Ang ritual na ito ay nagbibigay galang at nagpapakita ng pagmamahal. Ano ang kailangan? Mga kandila, puti o lila, mga sariwang bulaklak, gumamela, sampagita, o anumang bulaklak na gusto ng yumaong kamag-anak, isang basong tubig, mga paboritong pagkain o kakanin ng namayapa, halmer puto, kutsinta, suman. Kailan at paano gawin? Sa gabi ng ika-6 ng Nobyembre, bago sumapit ang dilim o sa umaga, sa isang malinis at tahimik na sulok ng bahay, maglatag ng maliit na altar o espasyo. Ilagay ang mga larawan ng yumaong mahal sa buhay, sindihan ang kandila, ilagay ang mga bulaklak, tubig at pagkain. Tahimik na magdasal ng rosaryo o anumang panalangin para sa kapayapaan ng kanilang kaluluwa. Maaaring sabihin ang isang maikling dasal sa lahat ng mga kaluluwang nananahan dito at sa kabilang buhay, tanggapin nawa ninyo ang aming mga pag-aalay. Gabayan nawa kayo ng liwanag at kapayapaan. Naway patnubayan ninyo kami at ingatan. Pagkatapos, iwanan ang mga kandila na nasindihan hanggang matunaw o hanggang matapos ang iyong pagdarasal. Ang mga pagkain ay maaaring kainin ng pamilya pagkatapos ng panalangin na sumasagisag sa pagpapatuloy ng koneksyon. 2. Ritual ng paglilinis at proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Layunin: upang itaboy ang malas, bad luck, usog, evil eye, at anumang negatibong enerhiya o presensya ng masasamang espiritu sa bahay at sa sarili. Ano ang kailangan? Isang palaspas, pinagpalang palapa ng niyog mula sa linggo ng palaspas, asin, rock salt, bawang, tatlong butil, at banal na tubig. Kailan at paano gawin? Sa hapon ng ika-6 ng Nobyembre o sa umaga, ilagay ang palaspas sa itaas ng pangunahing pinto ng bahay o sa bintana. Ang asin at bawang ay ilagay sa isang maliit na lalagyan, maliit na bag o plato, sa bawat sulok ng bahay, lalo na sa mga bintana at pintuan. Wisikan ang banal na tubig sa paligid ng bahay, lalo na sa mga madilim na sulok, habang nagdarasal ng Ama Namin o Aba Ginoong Maria.
Maaari ring ihiga ang sarili sa kama at sabihin ng lahat ng kasamaan, umalis ka. Lahat ng pagpapala, lumapit ka. Pagkatapos, palitan ng asin at bawang linggo-linggo. Ang palaspas ay maaaring iwan doon hanggang sa susunod na taon. 3. Ritual ng paghiling ng kalayaan at biyaya kay San Leonardo. Layunin: humingi ng tulong kay San Leonardo para sa kalayaan mula sa mga problema, utang, sakit, legal na isyu, ligtas na panganganak, at proteksyon. Ano ang kailangan? Isang puting kandila, isang imahen o medalya ni San Leonardo kung mayroon, at taimtim na puso. Kailan at paano gawin? Sa anumang oras sa araw na ito, lalo na sa panahon ng personal na pagdarasal. Sindihan ang puting kandila sa harap ng imahen ni San Leonardo kung mayroon o sa isang malinis na lugar. Ilagay ang iyong mga kamay sa iyong puso at isipin ang iyong kahilingan. Sabihin ang dasal na ito: O maluwalhating San Leonardo, tagapagpalaya ng mga bilanggo, ikaw na nakaranas ng kapangyarihan ng Diyos sa pagpapalaya. Dinggin mo ang aking panalangin. Ilahad ang iyong kahilingan. Palayain mo ako sa anumang pagkakagapos, maging ito ay sakit, utang, takot o anumang pighati. Gabayan mo ako patungo sa kapayapaan at kalayaan. Amen. Pagkatapos, hayaan ang kandila na masunog hanggang matunaw. Magpatuloy sa pagdarasal at magkaroon ng pananampalataya. Mga kulinara tradisyon, pagpapakain sa katawan at kaluluwa. Sa araw ng mga lihim na bulong, ang mga pagkain ay hindi lamang pampakain sa katawan, kundi pati na rin sa kaluluwa. Ito ay panahon ng pagbabahagi at pagpapakita ng pagmamahal. Lugaw, rice porridge. Simple, mainit at nakakabusog. Ang lugaw ay madalas na inihahanda sa mga panahong may sakit o para sa ginhawa. Sa araw na ito, ito ay simbolo ng paggaling, kapayapaan at pagpapanatili ng lakas ng pamilya. Ibahagi ito sa mga kapitbahay o sa mga nangangailangan. Pansit, noodles. Isang paboritong pagkaing Filipino, ang pansit ay karaniwang inihahanda para sa mga kaarawan at pagdiriwang na sumisimbolo sa mahabang buhay. Sa araw na ito, ang pagkain ng pansit ay hiling para sa mahabang buhay at patuloy na daloy ng biyaya at kalayaan mula sa pagdurusa. Kakanin, rice cakes.
Ang mga kakanin tulad ng suman, biko puto at kutsinta ay may malalim na koneksyon sa espiritualidad ng Filipino. Ang mga ito ay ginagamit na alay sa mga espiritu at ninuno. Sa araw na ito, ang paghahanda at pagbabahagi ng kakanin ay nagpapakita ng paggalang sa nakaraan at pag-asa para sa matamis na kinabukasan. Ito rin ay simbolo ng pagkakaisa at pagdirikit ng pamilya. Pagkain na may luya, ginger. Ang luya ay pinaniniwalaang nagtataboy ng masasamang espiritu at nagdudulot ng init at proteksyon. Ang mga pagkaing may luya tulad ng tinola o salabat ay maaaring ihanda para sa proteksyon at pagpapalakas ng katawan. At ngayon, dumako tayo sa mga pangunahing bawal ng araw na ito. Ito ang mga dapat iwasan sapagkat ang paglabag sa mga ito ay maaaring magdulot ng hindi magandang kapalaran at paghawi sa landas ng mga pagpapala. Mga pangunahing bawal ng araw na ito. Huwag magsala, huwag sumuway. 1. Pagkakasakit sa mga yumaong kaluluwa o mga nakatatanda. Mistikong dahilan, ang Nobyembre ay buwan ng mga yumaong kaluluwa. Sa araw na ito, ang mga espiritu ng mga ninuno ay pinaniniwalaang mas malapit. Ang paglapastangan sa kanilang alaala o ang pagpapabaya sa mga nakatatanda ay nag-iimbita ng galit ng mga kaluluwa at ng masamang kapalaran. Ang mga nakatatanda ay tulay sa nakaraan at may koneksyon sa mga espiritu. Mga kahihinatnan ng paglabag. Maaaring magdulot ng karamdaman, hindi maipaliwanag na kamalasan sa pamilya, paghihirap sa pinansyal at pagkakagulo sa tahanan. Ang mga yumaong kaluluwa ay maaaring magparamdam ng kanilang galit sa pamamagitan ng mga panaginip o mga hindi maipaliwanag na pangyayari. 2. Pagmamataas, pagmamayabang, o sobrang pagpapakita ng kayamanan. Mistikong dahilan. Ang ganitong pag-uugali ay nag-iimbita ng inggit, envy, hindi lamang mula sa kapwa-tao, kundi pati na rin sa mga espiritu. Maaari itong makatawag ng pansin sa mga malisyosong espiritu na maglalayong kunin ang iyong biyaya o magdulot ng kamalasan. Ang pagpapakumbaba ay nagpoprotekta sa atin mula sa mga masasamang enerhiya. Mga kahihinatnan ng paglabag. Pagkawala ng mga pinaghirapan, hindi inaasahang problema sa negosyo o trabaho, at pagdami ng mga kaaway. Maaari ring maging sanhi ng usog or bati mula sa mga may masamang mata. 3. Pagsisimula ng bagong negosyo o pagdedesisyon sa malalaking proyekto ng walang maingat na pagpaplano.
Mistikong dahilan. Sa araw na ito, ang mga enerhiya ay maaaring pabago-bago at ang mga desisyon ay madaling maapektuhan ng mga hindi nakikitang puwersa. Pinakamainam na gamitin ang araw na ito sa pagmuni-muni at pagpaplano, hindi sa pagpapatupad ng mga bagong ideya na hindi pa hinog. Maaaring may mga espiritu na nagtatangkang gambalain ang iyong mga plano. Mga kahihinatnan ng paglabag. Pagkabigo ng mga proyekto, hindi inaasahang mga balakid at pagkalugi sa pinansyal. Ang mga pangarap ay maaaring maging bangungot. 4. Pagpapautang ng malaking halaga o pagsasagawa ng malaking utang. Mistikong dahilan. Pinaniniwalaang ang pagpapautang o pag-utang sa araw na ito ay maaaring magdulot ng walang katapusang siklo ng pagkakautang o kahirapan. Ang pera ay may sariling enerhiya at sa araw na ito, ang enerhiya ng pera ay tila mas madaling makulong o maubos. Mga kahihinatnan ng paglabag, pagkagapos sa utang, pagkawala ng pinansyal na kalayaan at posibleng pagkasira ng relasyon dahil sa pera. 5. Paggawa ng sobrang ingay o maingay na pagdiriwang. Mistikong dahilan. Tulad ng nabanggit, ang mga espiritu ay pinaniniwalaang mas malapit. Ang labis na ingay ay maaaring makagambala sa kanilang kapayapaan o mas masahol pa, makatawag ng pansin sa mga hindi kanais-nais na nilalang na maaaring magdulot ng gulo sa iyong tahanan. Ang paggalang sa katahimikan ay paggalang sa mundo ng espiritu. Mga kahihinatnan ng paglabag. Hindi maipaliwanag na mga pangyayari sa bahay, pagkabalisa, paggulo sa pagtulog, at pangkalahatang kamalasan. Paggupit ng kuko o buhok sa gabi. Mistikong dahilan. Ito ay isang matandang pamahiin na naniniwalang ang paggupit ng anumang bahagi ng katawan sa gabi ay nagpapahina sa iyong life force at nag-iimbita ng masamang espiritu. Ang mga bahagi ng katawan na ito ay pinaniniwalaang may dalang enerhiya at ang pagtatapon nito sa maling oras ay maaaring magbukas ng daan sa negatibong enerhiya. Mga kahihinatnan ng paglabag. Paghina ng kalusugan, pagkakasakit, o pagiging mas madaling kapitan ng malas. 7. Pagtanggi sa pagkain, pagtulong o pag-i-ignore sa mga nangangailangan. Mistikong dahilan. Ang mga araw na tulad nito ay panahon ng pagsubok sa iyong kabutihan. Ang pagtanggi sa mga nangangailangan ay maaaring ituring na isang pagsuway sa mga banal na batas at maaaring magdulot ng karma. Ang pagiging bukas palad ay nagbubukas ng mga pinto sa mga pagpapala.
Mga kahihinatnan ng paglabag, pagkawala ng mga biyaya, pagkakagapos sa sariling kasakiman, at paghihirap sa hinaharap. 8. Pag-iwan ng pagkain na walang takip sa magdamag. Mistikong dahilan. Ang mga espiritu, lalo na ang mga lamang lupa o engkanto, ay pinaniniwalaang lumalabas sa gabi at maaaring makisalo sa mga pagkain. Kapag ang kanilang presensya ay sumama sa pagkain, maaari itong maging sanhi ng karamdaman o masamang kapalaran sa sino mang kumain nito. Mga kahihinatnan ng paglabag. Karamdaman, hindi maipaliwanag na panghihina o pagkawala ng enerhiya. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa mga misteryo ng ika-1 ng Nobyembre, umaasa akong nagkaroon kayo ng bagong pananaw at pag-unawa sa mga lihim na bulong ng ating kultura. Ang paggalang sa nakaraan, ang pag-unawa sa kasalukuyan, at ang paghahanda para sa hinaharap ay susi sa isang buhay na puno ng biyaya at proteksyon. Nawa'y ang karunungan ng ating mga ninuno ay maging tanglaw sa inyong landas. Mag-ingat at hanggang sa muli nating pagtuklas sa mga hiwaga ng mundo.